Hi guys! Welcome back sa ating Excel Tagalog tutorial series. Ako nga pala si Mhavz at ngayon ay pag-aaralan natin ang pagkakaiba ng XLOOKUP at VLOOKUP. Totoo nga ba na mas magaling si XLOOKUP, ang bagong XLOOKUP sa VLOOKUP na classic pagdating sa lookups? Tingnan natin. Sa ating screen, meron tayong sample data. Nandito ang employee name, region, store branch, sales, quota, achievement, at incentives. Dito sa ating individual sales tracker sa taas, ang available lang na data na ilalagay natin is only si branch. So, ang goal natin, kapag ka naglagay ako dito ng branch name, let's say branch 4, lalabas yung data niya rito, galing dito. So, ang gagamitin lang natin na function is XLOOKUP and VLOOKUP. So, try muna natin mag-VLOOKUP. Kaya bang hanapin ni VLOOKUP yung pangalan ni branch 4? Try natin. Equals VLOOKUP. Ang lookup value natin si branch 4. Ang table array ni branch 4 is dito. Yan. Ito si branch, ito si employee, ito si region, ito si branch. Yan. Comma. Column index number. So, pang ilang number, column number, si employee name. Si employee name ay nasa column 1. Lagay natin column 1 and then false tayo para dun sa exact match. Wala siyang nakita. Kasi si VLOOKUP, guys, ang function ni VLOOKUP, since V as in vertical format, hahanapin niya from left, maghahanap siya from left to right. Hindi niya kayang maghanap from right to left. Okay? Kaya ba ni XLOOKUP? Tingnan natin si XLOOKUP. XLOOKUP, ang lookup value natin si branch 4, comma. Ano yung lookup array natin? Si branch 4. Comma. Ano ang ating return array or ano yung result na gusto nating ilabas? Pangalan. So, pangalan, highlight lang natin. And then enter. Kaya ni XLOOKUP maghanap kahit pakaliwa. At kung napansin natin kanina, kung si VLOOKUP meron siyang column na required, kaya nagbilang tayo column 1 kanina si employee name, si XLOOKUP hindi siya magre-require ng column number. So, try natin si region. Si region ay nasa left ni branch. So, try uli natin mag-VLOOKUP.
Lookup value natin si branch 4. Ang table array nito is itong dalawa. Again, si region is column index number ni region is 1. Then, false para sa exact match. Wala pa rin siyang nakita because si region ay nasa left ni store branch. So, ang dapat daw, applicable si VLOOKUP pag ang hahanapin natin ay nasa kanan. Okay? Kaya uli ba to ni XLOOKUP? Si XLOOKUP, lookup value natin is branch 4. Lookup array natin is branch, comma. Ang ating return array or gusto nating ilabas na data region, then enter. So, branch 4, nilabas niya ang pangalan ni branch 4 is Sarah Cruz, NCR. And then, kunin naman natin yung sales. So, this time, si sales nasa kanan ni branch. So, since si VLOOKUP, gumagana siya sa pakanan, try natin siya. Equals VLOOKUP. Hahanapin natin si branch 4. Saan natin siya hahanapin? Dito. Kung makikita mo sa gilid, may 2R by 2C. Ibig sabihin, 2 rows by 2 columns. Kasi 1, 2 na column. Then, pababa tayo, comma. So, ang column index niya is 1, 2, 2. False tayo para sa exact match. Ayun. Nailabas ni VLOOKUP si sales kasi nasa kanang bahagi siya ni branch. So, doon, yun ang pagkakaiba ni VLOOKUP at ni XLOOKUP. Bukod sa si XLOOKUP, hindi siya nagre-require ng column number. Si VLOOKUP, naghahanap siya ng column number. At si VLOOKUP, ang restriction niya, pakanan lang yung hanap. Si XLOOKUP, kaya niyang maghanap kahit pakaliwa pa nung ating lookup value. Okay? So, next, hanapin natin si quota. Si quota ay nasa right ni branch. Pero tingnan natin, kaya bang ilabas ni XLOOKUP si quota? So, branch 4, lookup value natin, lookup array, comma, at ang ating return array, si quota. Yan. Enter lang. Nailabas naman ni XLOOKUP si target, si quota ni branch 4. So, si branch 4, meron siyang quota na 1.1. So, kaya ba yan din ni VLOOKUP? Equals VLOOKUP branch 4.
Table array, column index number 1, 2, 3, false. So, titingnan natin si VLOOKUP, medyo marami siyang requirements. Hanapin niya yung lookup value, table array, may column number pa siya. And then, meron pa tayong true or false na kailangang sagutan. While si XLOOKUP, ang kailangan lang ni XLOOKUP ay lookup value, 1. Saan ang lookup array, 2. And ang kanyang return array or ang gusto niyang ilabas mo na data. So, tatlo lang ang hinahanap niya. Enter natin. While si VLOOKUP, meron siyang apat na requirement. Okay, so ikaw na ang maghusga, XLOOKUP ba or VLOOKUP. Salamat sa panonood. Bye-bye!